Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome mga boss sa mga kaangkas natin dyan. Andito po tayo mismo sa pinaka nga branch nila para ituro kung ano ang mga requirement na dapat mong dalahin kung ikaw ay mag-a-apply ng angkas dito sa located at Cainta, Maharlika Highway. Ang mga requirement kapag ikaw ay mag-a-apply ng angkas ay kailangan mong dalahin ang mga sumusunod. Unang-una, ang iyong driver license, ang iyong N B I at barangay clearance. Ito po ay hinihingi nila bago ka pumasok sa entrance at merong mga papel na ibibigay sa'yo para fill upan. Kung ang iyo namang motor ay second hand or brand new, dalhin po ang lahat ng papel ng motor, ang O R C R at ang kanyang deed of sale kung ito ay second hand mong nabili. At dito nga ay bibigyan ka ng papel para fill upan yan at magkakaroon din ng seminar na humigit kumulang dalawang oras na makikinig ka at pag-aaralan ang highway o daan. At napakatagal nga natin nag-stay dito para magbalik. Kasi nga, ito yung kanilang, ah, qualification. Kailangan mong mag-drive at drive test, ito ay ipasa mo. Assalamualaikum.